Healthy ang ampalaya pero mas magiging healthy to kung ganito ang iyong pagluluto. Kaya tara, luto tayo. Sa kawali, hindi to non-stick. So ma- pag mainit na, naglagay ako ng maunting mantika, tinanggal ko, and then after nun ay pinahiran ko ng paper towel. So wala nang masyadong mantika and then pwede na tayo magprito ng ating tofu. So sa pagpiprito, kapag golden brown na, ay pwede na yan. At tanggalin na natin sa ating kawali. So very less oil lang yung aking ginagamit. So sa pagigisa, nagagamit ako ng coconut oil. So mas healthy ang coconut oil. And then magisa lang tayo ng sibuyas bawang, naglagay ako ng salt at isunod na natin itong uh, chop na kamatis. And then after nun ay susunod na natin itong ating uh, chinap na tofu. And then sunod na natin itong dalawang piraso ng itlog, salt, black pepper, and then batiin lang natin at ilagay na natin itong ampalaya. Na kapag nagka-cut ako ng ampalaya or naghihiwa ng ampalaya, super nipis lang para hindi siya mapait. So haluin and then after nun, ilagay na natin itong binating itlog at lagyan lang natin ng black pepper. Pwede rin maglagay ng salt kung hindi pa enough yung salt. At kapag luto na yung itlog, saka natin haluin. So ito na, ready na yung ating lunch and this is more healthy version of my ampalaya. Bye!